Yo mga idol, musta? Mandirigma Sports TV nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra may bagong import at Maverick Ahanmisi matitrade na nga ba sa koponan ng Barangay Ginebra? Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload pa natin. So pagmat hindi pa rin nakapaglaro ang koponan ng Barangay Ginebra ngayong Commissioner Cup mga idol, talagang isa pa rin sa kinaabangan ng lahat ang magiging bagong sistema ng ating Barangay Ginebra at lineup na may Troy Rosario. Sabik na nga rin ang iba dyan mga idol kung gaano na nga ba kalakas ang magiging chemistry ng Barangay Ginebra ngayong season at posibleng hahanap pa rin ng bagong import. Alam naman natin lahat mga idol kung ano lang ang magiging kayang gawin ng ating best import na si Justin Brownlee sa koponan ng Gin Kings. Hindi na rin nabibigyan ng kampyonato ang Barangay Ginebra sa nagdaang season mga idol kahit may Justin Brownlee ang nagiging import. Marami na nga rin ang nasasabi mga idol, papalitan na nga ba ang nasabing import na si Justin Brownlee sa koponan ng Gin Kings. Makapagtala lamang itong si Justin Brownlee mga idol ng 12 points at hindi na rin mahaba ang kanyang nagiging stamina ni Justin Brownlee. Kahit second quarter pa lamang mga idol, mukhang naghihingal na nga ba ang nasabing import ng Gin Kings. Ang plano sana ng Barangay Ginebra, kunin na nga ba ang nasabing import na si Andrew Nicholson mga idol, former import ng Bay Area Dragon. Ito na nga ba ang binalak ng Barangay Ginebra? Mukhang papalitan muna ito si Justin Brownlee at si Andrew Nicholson ang magiging pamalit ng ating best import na si Justin Brownlee. Mapapalakas na nga ba ang magiging puwersa kapag makapaglaro itong si Andrew Nicholson mga idol ang magiging import ng Barangay Ginebra? Kung ano pa rin ang naging nasa isip ng Gin Kings mga idol, kung matutuloy na nga ba sa pagpapalit ni Justin Brownlee. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Maverick Ahanmisi, matitrade na nga ba sa koponan ng Barangay Ginebra? Alam naman natin lahat mga idol, talagang masasabing isa pa rin si Maverick Ahanmisi sa posibleng matrade ng Gin Kings mga idol ngayong season. Kinakailangan pa rin ng ating Barangay Ginebra na magbabawas muna ng player dahil nagkarami na nga ang nagiging player ng Barangay Ginebra tulad nga kay Jason David at Von Pessumal mga idol. Hindi pa rin nabibigyan ng mahabang playing time kung bakit ganun lamang ang nagiging role sa koponan ng Barangay Ginebra. Ganda sana ang nagiging chemistry ng ating Barangay Ginebra ngayong season mga idol dahil naharbat nga ang isang Troy Rosario at posibleng gagawing trade asset ng Barangay Ginebra ay walang iba kundi si Maverick Ahanmisi. Ito pa rin ang magiging plano ng ating Barangay Ginebra na si Maverick Ahanmisi ang gagawing trade asset dahil may value pa at magaling nga sa outside maker. Posibleng sa TNT Tropang Giga or Magnolia Chicken Timplados ang magiging bagsak ni Maverick Ahanmisi kung matutuloy sa pag-trade ng Barangay Ginebra. Talagang magugulat nga ang lahat kung sakaling makapagdesisyon ng Barangay Ginebra, bibitawan na ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi sa koponan ng Gin Kings. Malaking tulong na nga rin si Maverick Ahanmisi mga idol sa opensiba kapag mabibigyan ng mahabang playing time. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?